Yo, yo, yo!
Yo! Yes sir, what is up?
Ano?
What is up sa inyo mga ka-TOTP?
Yes, sir.
So ito, oo, panibagong episode na naman pero bago ang lahat, ako nga pala ang inyong Papa Dencho, yung tito mo na mas galit pa <chuckles> sa sanlibutan regarding sa pag-uusapan natin ngayon.
Babalik. <chuckles>
Yes sir.
At ako naman ang iyong boss Lots, ang iyong titong medyo galit lang. Pero di ko alam, hindi natin alam kung matitrigger ako dito. Papa Denso, kung narinig mo na ba yung bagong panukalang batas na inahahain ng Rep o Representative Percy Cendaña?
Oo. Oo, pre. Alam mo itong issue na 'to pre 'no, kasi alam ko lagi nating sinasabi pre, pero ito feeling ko talaga ito controversial kasi talaga 'to pre.
Mm. Mm. Oo.
Hindi ito pang catch lang, pero controversial kasi alam mo pre, yung pinapanukalang batas na yan, ito yung tinatawag na Cagandahan Bill or House Bill number 5474 na yung layunin niyan or yung goal niyan, eh, payagan yung mga intersex na baguhin yung kasarian nila tsaka pangalan sa birth certificate na hindi dumadaan sa korte, pre.
Nak nak Ayan. Medyo controversial sa mga traditionalist yan at yun nga, sa mga miyembro nila.
Hmm.
So, hating-hati yan, paring Denso.
Oo, oo.
Kung ano, parang ano to eh, kumbaga parang, although yung pangalan, yung spelling ng pangalan mo parang ganito eh, Denise, imbis na Denso, tapos diretso na kagad sa civil registrar.
Mm. Oo, totoo.
Ano? Parang gano'n. Ano?
Oo, pre, yung walang ano, walang korte, walang proseso. Punta ka lang ng civil registrar, diretso palit na. Pero alam mo yun, ang ano ko dun pre, eh, legal document yun pre, di ba?
Mm.
Kumbaga siguro pwedeng payagan, I mean pinapayagan naman eh, di ba? Meron naman tayong batas tungkol dyan. Pero sana itong Cagandahan Bill na to, sana mas pinag-isipan ng maayos or mas malalim to, di ba?
Yes, sir.
Pero yun, bago ang lahat, bago natin himayin kung ano man ang opinion natin dito, pre, eh maganda siguro mag-intro muna tayo.
Yes, sir.
<laughs> Yes, sir. Let's do this.
So, ayun na nga. Yung kay, ano ba? Percy ba? Percy, no?
Oo, Percy.
Percy nga ba?
Percy
Percy Cendaña.
Cendaña.
Cendaña. Ayan na naman, nabubulol na naman tayo.
Yes, sir.
Yung sa bill daw, yung ano, <laughs> yung mapoprotektahan yung karapatan ng bawat Pilipino at pumili ng Magtatakda ba, sariling pagkakakilanlan, kumbaga para magkaroon sila ng identity.
<clears throat> Oo.
Pero bago ko ituloy-tuloy ito, Papa Denso, eh, dapat mag-subscribe muna sila sa ating channels.
Yes, sir.
Oh, 'di ba?
Oo.
YouTube channel.
Guys, mga katotpe, ayan, available tayo dyan, di ba?
Mm.
Yan, sabi ni Boss Lot, sa YouTube, meron tayo sa Facebook, sa Spotify, Apple Podcast, tsaka sa TikTok, guys.
Mm. 'Yan. Mm.
Tangina, may mga preview tayo dyan.
Mm.
And bago natin tumuloy, gusto ko nga pala i-shoutout muna yung mga loyal subscribers natin.
Hmm. Oh, oo nga pala.
Shoutout kay Rooney Boy. Yan, thank you so much.
Ayan, Loonie. Loonie, what's up?
Kay Beshi Colleen, shoutout sa'yo.
Ayan.
Kay Tito Shoti, shoutout kay Miss Janelle, shoutout. Yung makikita ko siya sa office, lagi niyang nababanggit yung podcast natin. At sa kanyang partner, si TLC.
Oo.
TLC, miss ka na namin.
'Yan si Oo, kailan ka babalik?
Magpagaling ka ng mahusay.
<laughs> 'Yan, 'yan.
Yes, sir. Miss ka na namin.
Oo nga pala, meron din pala ako, Papa Denso, dito naman 'to nanggaling sa ano natin.
So, yes, yan.
Ito, bina-browse ko lang kung kaya, ah. Nagpapa-shoutout kasi 'tong mga 'to, eh, yung mga ano natin, si paring Louie Alves, 'yan. Shoutout daw, shoutout.
Shoutout sa'yo, sir.
Pa-shoutout daw.
Shoutout.
Oo, si paring Norbin, 'yan, Orbin pala, Orbin, 'yan. At, sino pa ba? Ang dami pa, eh.
Shoutout.
Oo.
Kay Jack. Shoutout sa'yo, Jack. Ano yan?
Ayan, Jake, Jeki Boy.
Shoutout ng marami. Marami, guys. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta nyo dito sa ating munting podcast.
Totoo, totoo.
Thank you so much.
Mm.
Okay. So may shoutout ka pa ba, Boss Lots?
I-share niyo na rin sa mga Eh, yun lang, i-share nila sa mga katotpihin nila, mga kamag-anak o kaibigan din, para magkaroon naman tayo ng subscribers.
Sige, go, go, go.
Medyo na-stuck na tayo sa 153, baka naman, palambing naman sa inyo.
Oo.
Oo, maraming salamat kasi ano, eh, nanonood sila ng mahaba pero yun nga lang, kailangan natin ng subscribers kaya kung pwede, baka naman, 'yan.
Yun. Okay. Oo.
<chuckles>
Oo. Yan. So, ayun. So, to continue yung pinag-uusapan natin, Boss Lots, no?
So, ayun. Tuloy na natin. Mm.
So, yun, sabi pa nga ni Representative Percy. Percy na lang. Sorry, sir. Medyo ano nakakabulol yung <laughs> nabubulol kami sa apelyido.
Oo, oo. Uy, 'wag ka magse-sir baka hindi yung ano niya, ah, baka hindi yun yung <laughs> Rep Percy na lang, Rep Percy, ah.
Ay, oh, representative na lang. Oh, Representative Percy. <laughs> Rep Percy yan.
<laughs>
So sabi pa niya, in addition dun sa nasabi mo, inspired daw yung desisyon na to dun sa Inspired daw 'to ng desisyon ng Supreme Court doon sa kasong Republic, ano ba? Kagandahan? Kung saan ano, pinapayagan nga.
Republic versus Kagandahan. Mm.
Oo, Republic versus Kagandahan, kung saan pinapayagan nga yung mga intersex individuals na, alam mo yun, baguhin yung kasarian nila, pangalan nila, dahil may biological basis naman daw, pre.
Wait, biological basis, yun na naman tayo.
Eh,
Anyway, pero ito yung twist nga, mga ka-TOTP.
eh,
Yung bill na 'to, eh gusto yung gawing standard na pre, yung process.
<laughs> oo.
Ibig sabihin, kahit sino na may intersex condition, eh pwedeng magpalit basta may document lang daw.
Hmm.
Hindi na dadaan daw sa korte o husgado. Parang ganun.
Oo, oo. Eh, alam mo yun pre, parang paano mo ang ano kasi diyan pre, in addition dun sa sinabi mo, sa kanila ba nanggaling yun yung term na intersex condition pre?
Di ba? Eh, hindi ano. Hmm.
Ang ano dun is paano mo masasabing may intersex condition pre, 'di ba?
Pre? Ayun, oo.
Tsaka handa ba tayo bilang, alam mo yun pre, ang Pilipinas, eh, yes, siguro medyo umaano na tayo, pero ano tayo technically, konserbatibong country tayo, eh. 'Di ba? Handa ba tayo sa mga ganitong klaseng batas?
Totoo, totoo.
Handa ba tayo sa mga puwedeng maging consequence nito pre, 'di ba?
Mm.
Yun ang isang malaking katanungan, Rep.
Ayan. Oo, totoo, totoo.
Percy.
Eh, kasi nga, ang goal daw nito, para gawing mas ano daw, mas simple, mas mabilis, mas yung parang inclusive yung process ng civil registration.
Mm.
So, di ba parang sounds good on paper, parang okay.
Kasi eh, oo pre, kaso ayan na naman tayo sa ano, eh, ayoko naririnig yang inclusive, inclusive na yan pre. Kasi alam mo yung sa pagiging inclusive pre, parang nagiging exclusive na, eh.
<laughs>
<chuckles> Alam mo yun? Pero alam mo pre, minsan ano, eh, 'pag sinabi mong yung sasabihin mo simple, yung nagiging sobrang dali na nakakalimutan na yung mga bagay na dapat dumaan sa tamang process, 'di ba?
Oo, oo.
Alam mo yun, parang gano'n.
Oo, exactly. Kasi kapag sinabi mong hindi na kailangang dumaan sa court o sa korte, ibig sabihin wala nang ano, wala na yung part ng verification.
Hmm. Mm, mm.
Kung ano ba 'to, para lang to get away na magpalit ka ng ano, yung objectivize ba yung assessment, eh, siyempre legal, okey, legal identity 'to.
Oo. Mm.
So, hindi lang simpleng ano yan, eh, pagpalit nung pangalan, di ba?
Mm. Oo, kasi yun nga, kagaya nga nung sabi mo pre, 'di ba, wala na yung objective assessment, parang puro ang nagiging dating ngayon, puro subjective na lang pre.
Mm.
Eh, ito yung ano ko, eh, ito yung feeling ko, eh.
Mm. Parang 'pag feel mo. Oo, totoo, totoo, totoo.
Oo, feeling ko ganito, eh, 'di ba? Na parang 'pag pumasok sa, alam mo yun, legal at moral,
Oo, totoo yan, totoo yan.
Mm.
<laughs> Na usapin pre, 'di ba? Parang yung korte ang magiging ano diyan mga ka-TOTP, hindi naman ano yan, eh, hindi naman hadlang yang proseso na yan.
Totoo naman.
Bagkus ano yan pre, proteksyon yan. Proteksyon para dun sa taong magpapalit, proteksyon dun sa mga taong hindi naman involved dun sa kanyang kagustuhan.
Mm.
Kasi hindi naman natin masasabi yung dahilan, eh, kung bakit niya gustong magpalit, eh, 'di ba?
Totoo.
Tapos ang isa pang ano diyan pre, yung record natin, yung record ng bansa, eh, magkakagulo-gulo yan pre.
Oo, kasi nga oh. Mm, yun. Oo, kasi nga sa rekta, tama direkta na, eh. Kumbaga wala ng korte-korte, wala ng legal oversight, rekta na kaagad dun sa civil registrar. So, hindi matutukoy talaga, hindi masisiguro kung ano yung totoong dahilan kung paano nga, eh, papaano kung gamitin sa maling paraan nga.
Mm.
Halimbawa pre, bigyan kita halimbawa pre, yung tatakasan yung record mo o gumawa ka ng ano, ng panibagong identity pre, 'di ba halimbawa may pending, may kaso ka o ano ka, magpapalit ka ng identity para hindi ka hindi na kasi ang maano niyan, yung kasarian mo tsaka yung ano mo, eh, tsaka yung pangalan mo mapapalitan, eh.
Mm. Oo. Hmm. Mm.
Oh, eh, di ibang identity ka na pre, oh, 'di ba?
Pangalan. Oo.
Yun yun.
Bukod pa dun pre, dun na lang sa mga simpleng bagay pre. Let's say for example, meron kang utang. Gusto mong takbuhan yung utang mo, tanggalin mo ngayon yung identity mo. "Ay hindi, no babae na pala ako, ganyan, ganyan, lalaki na pala ako, papapalit akong pangalan, papapalit akong identity," 'di ba?
Oh, yun. Yun, mm.
Eh, paano tas ang ano pa diyan pre, pwede pang maging paano kunwari magkamali yung civil registrar? Oh, 'di ba? Tangina, kagulo yan pre.
Oy, yun nga, eh, pre, yun nga lang simpleng ano ng dokumento, eh.
Putang ina.
Minsan 'di ba, ang daming kaso niyan pre yung ano, yung mali yung spelling.
<chuckles> Oo. Maling spelling, oo.
Oh, 'di ba? Yun pa lang ang hirap-hirap tapos civil registrar pa.
Tapos yung merong ano oo.
Pagte-takerin niyo niyan.
Hmm, oo. Yun nga lang simpleng hindi nalagay yung ano, eh, yun lang simpleng hindi nilagay yung junior, hindi nalagay yung Maria or kung the third ba siya, ganyan, ang gulo na niyan pre, 'di ba?
Hala, magulo yan pre. Mm. Mm.
Kasi yun nga mga ka-TOTP, we are <clears throat> ano, just to clarify, we are not against it, it's just that sana ayusin.
Oo, isa pa Mm.
'Di ba? Ano yung mga pwedeng maging problema.
Oo. Kumbaga 'wag tatanggalin yung ano, yung legal process 'wag nilang tatanggalin.
Mm. Oo, kasi ano yun pre, again, dun from the word itself, legal na dokumento yan, eh, oo.
Hmm, 'di ba? Oh, isa pa diyan pre.
Sige go, go, go Boss Tots.
Mm, yung oh, isa pa, yung sinabi mo kanina pre, kasi 'di ba ano tayo, Christian majority Christian, Christian country nga, 'di ba?
Mm. Yes sir.
Parang 80% yata ng kultura natin.
Mm.
So, parang inaano nila yung respeto natin sa likas na pagkatao, kumbaga kung maka-Diyos ka parang gano'n. Hindi yung simpleng administrative issue lang 'to, may moral aspect din talaga.
Mm.
'di ba?
Oo, oo, pre. Kasi ayun nga, sabi ko nga, hindi tayo kontra dun sa respeto or pagkilala dun sa identity ng bawat tao.
Mm. Mm.
Pero yung pagbabago ng kasarian dun sa mga moral, yung pagbabago ng kasarian or ng identity dun sa mga legal documents, let's say yun nga, yung birth certificate, dapat may matibay kang basehan, eh.
Oo, dignidad. Mm, oo.
Hindi lang dahil gusto mo o nararamdaman mo na ganito ka, ganyan ka, 'di ba?
Mm. Oo, <laughs> bugso ng damdamin 'no.
<chuckles> 'Di ba?
<laughs> Saka isipin mo na rin pre kung ano, kung tuloy-tuloy yung ano, pagpapalit ng batas na 'yan, kung matutuloy man, para lang umayon dun sa personal na yun nga, yung nararamdaman nila, eh, baka sa huli mawala na yung linya yung ano, yung truthfulness tsaka yung biological reality natin kasi X and Y, mapupunta na naman tayo sa X and Y chromosomes pero yun na nga yun pre, kasi yung biological identity ang inaano namin dito, yung what you are born with, hindi what you think you are, 'di ba?
Ang ano nun, oo. Mm. Mm. Oo. Mm. Oo, malaki pagkakaiba nun pre.
For a lack of a better term.
Kumbaga, ang ano niyan pre, mga ka-TOTP 'no, yung issue na 'to sobrang lawak nito, eh. Hindi lang naman 'to tungkol dun sa intersex, kundi dun sa kumbaga saan ba yung direction na gustong puntahan or gustong tahakin ng lipunan pagdating diyan sa gender at gender identity na yan pre.
Yan, oo.
'Di ba?
At yun nga kung maipapasa nga nila 'to, eh, ewan ko kung mapapasa o maging isang batas, maaari kasing magbukas 'to ng ano, eh, mag-open doors 'to para sa ano, eh, malalim na changes gaya nung ano, self-declared na gender identity sa legal documents na basta ibang usapan talaga pre, medyo malalim talaga, 'di ba?
Hmm. Mm. Oo, pre. Kasi ayan, kaya importante yan. Importante yung I mean siguro meron diyan na nakikinig sa atin na against dito sa mga pinagsasasabi natin. Pero ang ano diyan is yung mga tanong na naisip namin dito sa The Opinionated Titos.
Mm. Mm.
Maganda niyan, alam mo yung mag-usap tayo, mag-debate tayo na ano, na logically.
Oo, pwede naman, eh.
Alam mo yun? Hindi dahil uso lang na ganyan, eh, susunod na tayo sa trend, di ba?
Oo, hindi lang yung ano oo. Makikisakay-sakay na tayo, oo. Tsaka yun nga pre, mga ka-TOTP nga pala, yung siyempre iaanyayahan na nabanggit na rin ni Papa Denso na mag-debate-debate, eh, anong tingin niyo sa Cagandahan Bill?
Mm, mm. Mm. Mm.
Dapat bang madaliin yung proseso o dapat ba mas pag-isipan sa Congress, gano'n, 'di ba?
Oh. Yes sir, oo, kaya dapat oo, kaya dapat mga ka-TOTP, i-comment niyo na yan, di ba?
Healthy healthy discussion tayo. Yan, oo, oo.
Comment niyo sa amin yung mga opinyon mo dun sa mga social media platforms natin. At siyempre, alam mo yun, gustong-gusto naming marinig or mabasa kung ano ang mga boses niyo, kung anong mga naiisip niyo tungkol diyan, di ba?
Ayan. Oo.
Oo, kasi sa huli pre, yung batas para sa lahat 'yan.
Hmm.
Kaya lahat dapat may voice. So, speaking, kung gusto niyong magkaroon ng boses at gusto rin namin kayong marinig sa mga opinion niyo, eh, mag-comment kayo pre, 'di ba?
<laughs> Yes, sir.
May YouTube tayo, pwede kayong mag-comment diyan.
Oo.
May Facebook tayo, 'di ba? May TikTok tayo, 'di ba?
Mm.
O, may ano din pre, kung I don't know kung na-turn off ba yung comment sa ano, parang na-turn off yung comment sa ano natin sa Spotify.
Mm.
May Apple Podcast din.
Ah, yun lang, oo.
So marami tayong platforms pre. Eh, common naman yung Facebook sa ating mga Pinoy, eh, di gusto naming marinig yung boses nyo, di ba?
Oo. Totoo, totoo mga ka-TOTP.
<laughs>
So ayun 'no, mga ka-TOTP, iiwan namin sa inyo ng bukas itong issue na 'to. So ayun, hanggang dito na lang muna kami mga ka-TOTP. Maraming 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 salamat sa inyo again, sa lahat ng nakikinig, sa yung mga since day one nandyan, maraming maraming salamat sa inyo. Alam mo yun, siguro ngayon sa pakikinig, meron na naman tayong, alam mo yun, yung ano na to, I would consider medyo, alam mo yun, may kabuluhan naman siguro. Or kung yun, kung hindi makabuluhan sa inyo, eh sana na-entertain kayo.
Oo, oo. Totoo yan. Yun nga, eh, abangan nyo na lang ulit yung aming mga next episode dito sa The Opinionated Titos Podcast.
<chuckles> Yes, sir.
Asahan namin ulit ang inyong pakikinig. Maraming maraming salamat po. At hanggang sa huli mga ka-TOTP, ingat kayo at saka mag-isip kayo bago magkapalpakan dito.
Oo. Yes.
<laughs>
<laughs>
Maraming salamat.
Thank you, thank you mga ka-TOTP.
Peace.
Thank you.